Ayan mga tropa, shout out sa inyo lahat. Dito tayo sa L R T Anonas. I-update natin yung ukay-ukay dito mga tropa. Ayan, oh, sandals, thirty percent off. Tapos meron din sila dito na fifty percent off mga tropa. Oh. So, ayan ang mga sapatos naka fifty percent off ito. Kaso medyo maliit na yung naiwan ka tropa. Oh. Ito, magkano lang to? Ang ganda nito, kulay pink oh. eight hundred eighty lang, hindi siya ng fifty percent off. Ayan mga sapatos na naka fifty off mga tropa. Doon, dito tayo sa bandang dulo. Doon tayo. Ayan, welcome to my channel, BimboyVlog. Okay update. Ayan, new arrival sila ng garments. Blouse, one fifty na lang. Ayan, daming people dito mga tropa. Araw-araw. Daming tao dito kasi L R T Anonas ang location nito mga tropa. Ayan oh, t-shirt polo one eighty na lang. Ito pa oh. Polo t-shirt one eighty. Yun, tingnan natin yung signage niya mga tropa oh. Kung anong meron. Yun. Ito hinihintay natin oh. Wow, thirty percent off shoes. Ayan mga tropa yung mga sapatos oh. Naka thirty percent off na to. Patrip nyo lang oh. Mga ate natin namimili. Ito, katulad nito, Asics, magkano lang ito? six hundred eighty. Hindi siya ng thirty percent off. Wow, mga idol, mga tropa dyan oh. Ano pa hinihintay nyo? Sumugod na kayo dito sa Anonas. Naka thirty percent off na to yung ukay-ukay shoes na to. six hundred eighty. Hindi siya ng thirty percent off. Ito, tingnan natin dito sa price list nila oh. Ayan, thirty percent off. Ayan, thirty percent off. Ayan, mga sap, mga price list, ang price list nila. Hanap tayo nito. Ito, katulad nito Jordan oh, na kulay pink oh. Wow, ganda ng ilalim pa. Kaso hindi natin makita ang presyo nito. Kaso tingnan natin sa iba. Ito katulad nito, ang tropa oh. Wow, magkano lang to? eight hundred eighty. Magkano lang siya oh. Ayan oh. six hundred na lang mga tropa. Converse na pang babae oh. Triple white. Ayan. Ayan mga tropa, mas sapatos dito. Dami pa oh. Katulad nito. Ang ganda ng Puma to. Kano? one thousand eighty. Tingnan natin dito kung magkano. Ayan, magkano na lang. seven fifty na lang mga tropa. thirty percent off. Wow. As medyo maliit lang oh. U A size five. Mga anak nyo mga tropa dyan, bilan nyo ng Puma. Ito katulad nito, nandito pa oh, naka thirty percent na oh. two thousand two hundred eighty, kaso medyo mahal pa ito mga tropa. Pero thirty percent na to. Ano? Daming pagpipilian mga tropa oh. Ayan oh, hanggang dulo, mga black shoes, mga boots, ayan, hanggang dulo yung mga boots dito. Batit yung mga boots dito, naka thirty percent na rin to. Ayan mga tropa oh. Daming sulit, daming pangpipilian. Ayan, ito. Nike Air Force One.
Nandito pa, dami pang pipilian yung mga tropa, mga trip, mga trip nila to. Ito, katulad nito. New Balance, eight hundred eighty lang. Ayan, hanggang dulo. Ito mga tropa, tingnan natin yung Puma na to. Nandito po, naka thirty percent na oh. Wapo pa ito na Puma mga tropa oh. Ganito pa yung tatak ko. Magkano ang presyo nito? one thousand eighty. Less siya ng thirty percent. Tingnan natin yung size nito mga trops. Ayun. U S nine point five mga tropa oh. Puma. Ito, tingnan natin to. Ano ba to? New Balance. Wow. X nine zero. Ang ganda nito ng New Balance katropa oh. eight hundred eighty lang kasi may issue lang katropa oh. May punit na sa sa dulo. Tingnan natin yung ano nito, size nito. Anong size? Yun. Yun, U S size seven. Kaso medyo maliit lang mga tropa to. Ang solid na ano pa to. Ito pa, oh, tingnan natin to. Columbia. Yan ang Columbia mga trops oh. Tingnan natin lalim yun. one two eighty, less siya ng thirty percent off. Tingnan natin presyo ang size nito. Yun, U S size eight, U K size seven. Ayan mga trops, baka trip nyo to. Columbia, naghanap ng Columbia dyan oh. Naka thirty percent na to. one two eighty. Less siya ng thirty percent off. Ito, tingnan natin tong Reebok na to. Wow, ang ganda nito katropa oh. Magkano ang presyo? one two eighty. Oh, goods pa ilalim oh. Reebok oh. one two eighty, less siya ng thirty percent off. Ayan, tingnan natin yung size. Yun, made in Indo mga tropa oh. Size nine oh. Naghanap ng Reebok dyan oh. Pang running, pang forma. Goods pa ilalim. one two eighty, less siya ng thirty percent off. Ito, tingnan natin to. Uh, Nike na Dark Claw. Goods pa ilalim, madumi lang oh. Magkano ang presyo nito? Ano, one two eighty lang siya oh. Tapos less siya ng thirty percent mga tropa. Yun lang, di natin makita yung size nito. Siguro mga size nito mga eight point five mga trops. Goods pa ilalim, one two eighty, less siya ng thirty percent off. Yan, tingnan natin ito. Nike pa rin oh. Wow. Ang laki, ang ganda ng ilalim po, one two eighty oh. Yun, ang laki nga tropang size nito. Size fourteen. Wow, ang laki. Ito, tingnan natin Jordan na to.
Yun. one five eighty. Goods pa ilalim. Hindi natin makita yung size nito. Siguro mga size eight point five or nine mga trops. Ito pa mga tropa, daming naiwan na solid po. thirty percent no. Pang running shoes na Nike oh. Oh, ganda pa nilalim, di ba? one two eighty lang siya. Tingnan natin yung size nito. Yun, nakita natin yung size yun. nine point five mga tropang size nito. About type nito. Naghahanap ng running shoes yan. one five eighty, less siya ng thirty percent. Ito pa oh. Nike pa rin mga tropa na Nike React. Yun. May issue line swilas ito, one three eighty. Tapos less siya ng thirty percent off. Yun. Tingnan natin yung size. Nandun sa gilid oh. Ayan ang size. Yun. eight point five ang size nito mga tropa, Nike React. Tapos ito pa oh. Wow, Adidas. Goods pa ilalim oh. one two eighty lang. Ganda ng ilalim pa. Less siya ng thirty percent. Yun. Ang size, nine point five mga trops. Ang size nito, medyo malabo lang oh. nine point five Adidas na pang running, pang forma, pangarabas. Ito mga trops, so tingnan natin yung Nike. Yung Nike pa rin oh. Wow, nandun pa yung na, orig na insole. Tingnan natin yung size nito. Yun, size eight mga tropa. Tingnan natin ilalim oh, goods po. Magkano? one three eighty. Ganda ng ilalim. Tapos less siya ng thirty percent oh. Bakit nito mga tropa oh. Naghanap ng Nike na pang forma, pangarabas, pang running shoes. Ito Puma oh. Ito rin ang gwapo rin na Puma rin to. Ang ganda ng ilalim po. one two eighty. Goods pa ilalim. Tapos less siya ng thirty percent off. Tingnan natin yung size sa loob. Yun, hindi natin makita ang size nito. Siguro mga size nito mga nine or eight point five. Ito pa, Nike pa rin oh. Nike ang pang-running oh. Wow, ang gaan. one thousand eighty lang oh. Goods pa ilalim, madumi lang mga tropa. Tingnan natin yung size nito. Tanggalin natin yung papel para makita natin ang size. Pangsigurado ba? Ayan oh. Running shoes na Nike oh. Kaso medyo maliit. Yun. U S eight point five mga troops. Mga trip nito, naghanap ng running shoes, one thousand eighty lang. Ito mga tropa oh, ang gwapo ng Adidas nito. Kaso medyo maliit lang siya oh. Solid pa ilalim oh. Magkano? Magkano? one eight eighty. Yan mga trops, pero solid naman oh. Naka thirty percent na kaso size seven, made, made in Vietnam oh. Ang gwapo na Adidas mga tropa. Tingnan mo naman oh. Ah, Ordway pa lang kumikinang no. Naka thirty percent off na to. Ito, tingnan natin yung Nike na Air Max na to. Wow. Ganda ng ilalim po. Magkano presyo?
one two eighty lang siya mga trops. Ang ganda ng ilalim mo, pang basketball, pang running shoes. Yun, size eleven. Ang size nito mga tropa, batrip nito. Naghahanap ng Nike Air Max yan. Ang ganda ng ilalim pa, oh. Hindi siya ng thirty percent off. Ito pa, tingnan natin itong Adidas ito na. Oh, ang ganda ng ilalim, oh. Oh, di ba, oh. Magkano ang presyo nito? one two eighty, less siya ng thirty percent off mga tropa. Ang ganda ng ilalim po. Goods po. Wala masyadong gasgas mga trops. Tingnan natin yung size nito. Yun, medyo maliit lang. U S size seven, oh. Legit, oh. Ito mga tropa, nandito pa yung Air Jordan na midcut, oh. Wow, Air Jordan one. Tingnan natin mga ilalim mo. Solid naman, no. Kaso solid ang presyo to. two thousand two hundred eighty, less siya ng thirty percent off. Yun, size eleven, oh. Wow, naghanap ng size eleven dyan, oh. Jordan one na midcut. Ganda ng ilalim, two thousand two hundred eighty, less siya ng thirty percent off. Ito pa, tingnan natin yung Nike na ano to. Nike, Nike na Air Max. Wow, ganda nito. Ganda ng ilalim po, oh. one eight eighty, oh. Less siya ng thirty percent off. Tingnan natin yung size nito mga trops. Baka trip nyo lang, oh. Yan, oh. U S size eleven ang size nito. Ang laki pala nito mga tropa, oh. Pang, pwede pang running shoes, pwede pang basketball. Nike Air Max. Ito, tingnan natin. Nandito pa rin yung ano, Under Armour. Ang laki. Goods pa ilalim, oh. one five eighty lang siya. Tingnan natin yung size nito. Yun, size thirteen mga tropa, U S Under Armour. Mga naghanap ng size eleven, oh, Under Armour, oh, one five eighty. Hindi siya ng thirty percent off. Ito, tingnan natin to. New Balance ba to? Hindi. New Bo, ano tawag yun? Pero ang ganda nito, oh. Goods pa to, oh. New Bero, eh, Bero, we? <laughs> Bero, we. Goods pa ilalim mga troops, oh. Hindi siya branded, oh. Parang style New Balance, oh. Oh, magkano lang to? four hundred eighty, less siya ng thirty percent pa. Eh, magkano lang to? Ito, tingnan natin to kung anong sapatos mga tropa yun. Columbia, oh. Goods pa ilalim, oh. Ganda pa, madumi na mga tropa. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size. Yun, size nine mga tropa, oh. Yun, oh. Size nine U S. Tingnan natin yung kapartner nito. Yung goods pa rin mga tropa ang Columbia na to. Ganda ng ilalim, madumi lang, oh. Yan, oh. one two eighty, less siya ng thirty percent off. Size nine. Goods pa to mga tropa, pang forma, oh. Pangarabas. Hanap pa tayong solid ng mga ano dito, pang forma ito. Pambabae na Timberland, oh. Kulay pink, wow.
Kung magkano lang siya, oh. one to eighty, goods pa ilalim. Hindi siya ng thirty percent off. Ito ang kapartner nyo, oh. Pambabae ng Timberland, oh. Oh, ang ganda ng ilalim po, oh. Kaso hindi natin makita ang size nito. Siguro mga size nito pang babae siya, mga size seven or seven point five or eight. Pwede na rin nga tropa to. Ganda ng ilalim, oh. Timberland. Yun, size six yata nakatatak dun sa ano, swilas niya. Yun, dito na lang tayo sa mga selected items mga tropa, oh. six, uh, four hundred eighty lang, oh. Skechers, oh. Tapos list siya ng thirty percent off. Ito, oh. Adidas yun lang isang mga tropa natanggal, no. Adidas. Tapos ito, pwede na ito mga tropa, oh. six hundred eighty lang siya. List siya ng thirty percent off. Hanap pa tayo mga solid dito mga tropa. Mix natin para sa inyo. Ito, lining, oh. Pang lalaki. Oh, ang ganda na ilalim po. six hundred eighty, list siya ng thirty percent off. Yun, size seven mga tropa. Liit lang, oh, pang, pang bata. Ganda to. Good sa lalo, oh. Lining. Kaya mga tropa, dami pang solid. Punta nyo na dito sa Anonas L R T station lang. Oh, baka maunahan pa kayo ng iba dyan na mahilig din sa ukay-ukay. Ayan, six hundred eighty. Yan. Anong size nito? Walang size nakalagay, oh. May goods pa to pang lalaki, oh. Magkano lang, six hundred eighty. Less siya ng thirty percent off. Ito, Converse, oh. Converse ba to? Converse nga mga tropa, oh. Oh, di ba? Magkano lang siya? Kaso medyo maliit lang to. Size seven siguro to. Oh, Skechers, oh. Pwede yan, goods pa ilalim, oh. six hundred eighty, oh. Meron ka ng Skechers dyan na ukay-ukay shoes. Ayan, medyo maliit lang siya. Size eight mga trops, pang running, pang forma. Skechers to. Dami pang pipilian, oh. Oh, tingnan mo naman mga tropa, kitang-kita nyo naman, oh. Ano, dami pang pipilian, dami pang solid. Third, oh, muntik na mahulog ang sapatos na kulay pula, ah, kulay pula, kulay itim pala. Ito, oh, goods pa to, oh. Oh, six hundred eighty lang. Ayan, ito pa, oh, Converse, oh. Yan. Magkano lang to? six hundred eighty. Meron ng Converse na kulay black and white. Ayun, muntik na mahulog. Ayan, dami po. Ito, style Nike, oh. Oh, dami pang solid mga tropa, oh. Ito na to. Anta, oh. Oh, six hundred eighty. Anta na pang running shoes. Pang tennis.
Yan, dito naman tayo sa kabilang side mga tropa, oh. Sa mga selected items, six hundred, uh, four hundred eighty lang to. Bili siya ng thirty percent off. Yan, hanap pa tayo. Baka matripan yung mga sapatos dito. Puntahan nyo na, oh. Naka thirty percent na to, oh. O, six hundred eighty, mayroon ka ng pamporma, pang running shoes. Hindi siya ng thirty percent off. Ito, ang ganda nito, oh. Pang running shoes, oh. Skechers, oh. O, goods pa, oh. six hundred eighty lang. Yun. Ang size niyan, size, size seven. Ayan mga tropa. Mahilig sa ukay-ukay, oh. Mga ukay-ukay. Ano dyan, lover. Ano pa hinihintay nyo? Lumabas na kayo sa bahay nyo. Sumugo na kayo dito sa L R T Anonas, oh. Naka thirty percent na to. Ano pa hinihintay nyo? Ito, asik na to. Oh, one to eighty, naligaw dito yung asik na to. Siguro mayroong nagtago dito para hindi siya mabili. Ah, ano dito, naghalo, naghalo sa halag ng six hundred eighty. Ayan, ito pa, oh. Ano to, anta? O lining. Yun, six hundred eighty mga tropa, oh. Wow, saan ka pa? Andito, dito na kayo sa L R T Anonas, oh. Mura mga sapatos dito. Ayan, oh. Wow. Daming solid. Ayan, team mga tropa. Thank you for watching. See you next time. Alright.